Pasyal-pasyal muna tayo. Ngayon lang kami tayo mamasyal. Ayan. Inipon. <laughs>
Ay, dito kami sa pier, guys.
Ang ganda naman dito.
Ito yung mga magandang view dito. Ah, sa kaliwa. Ang ganda. Tayo sa barko. Tayo tayo. Mga bangka, oh. Daming bangka.
Namamasyal kami dito. Doon sa may gilid. Hindi ko muna tayo. Nandiyan, pwede mo dyan kami sa may gilid sa kanan. Ayan. Malayo sa ano yan. Ayan. Ayan. Nakapamasyal din ulit. Ayan. Ay, high tide. Ayan, mayroong nangingisda ron. Ayan. Ayan, tagal namin din nagpunta rito. Oh, oh diba? <laughs> Ayan. Oh, bagong pintura. Rompiolas. Ayan, daming bangka. Ano? Tagal natin din nakapamasyal dito, no?
Oo, tagal na.
<laughs> Kailan kami napasyal, o diba?
Kaya tayo napasyal dito, ah. Tagal na. Tagal na.
<laughs>
Ang ganda.
Ah.
Ganda, presko ng hangin.
Kahit mainit ang araw guys, pero may hangin, lakas.
Oh, presko ang hangin dito.
Ayan o, saan ka na?
Oh.
Naka-helmet kami, nakamotor lang kami. Oh. <laughs>
Presko ang hangin dito, guys. Dito kayo, punta kayo dito. Libre lang.
Ay, may barko guys. Oh, ayan oh.
Oh.
Ayan, may barko. Ayan.
Oh, may barko. Punta tayo sa barko.
Pwede tayo mag, mag video-video dun. Oh. Video mo rin ako. Oh. Ayan, hawakan mo lang yan. Kasi naka-helmet ko na. Kasi ko ang helmet.
Mm.
Ayan. Dagat pa rin.
Hmm.
Na-selfie sana. Hindi ba selfie ah?
Dito ka. Habang naglalakad.
Paano yung pag-selfie niyo kaya?
Ang harap ng
Maalo, no? Ayan. Oh, diba? Haha. Ayan. Lumalakas ang alon.
Ng ano, no?
Hindi naman masyado. Ayan ang barko.
Medyo, medyo low tide ang dating ngayon na.
Low tide, oh. Ayan, may barko doon, oh. Ayan.
Saan ang barko? Lapit na sa barko?
Ayan, oh. May barko ngayon, eh. Diba?
Ano tayo? Barko.
Dito na lang.
Barko?
Baka bawal mag-ano dyan. <laughs>
Hindi. Lakad-lakad. Malaki ba?
Oh, ayan ang ay, malaki rin.
Malaki?
Hindi naman masyado. Kailan ulit tayo nakakita ng barko eh. Tara. Ikot tayo dito, pahangin-hangin tayo. Yan. Diba? Ganda na ng piolas nga. Tanghalian kami guys. Oh. <laughs> Galing kami magsimba. Pasyal, pasyal muna kami dito kasi mamayang hapon kami ay mag uh, kukuha naman kami ng paninda. Magtitinda na naman kami. O, diba? Haha. Tara, doon tayo sa kabila. Mainit na. Yan.
Oh, di ba? <laughs> Meron kaming hood. Ayan, naka-hood kami.
Para hindi kami masyadong makita.
Oh, doon pa ka pwede doon pumunta. Tara, punta tayo sa barko.
Doon sa doon sa
Kasi dali natin motor kaya. Ay, dyan na lang yan, oh.
Oo. Ewan ko daw.
May nagpipicture nga doon, eh, oh. Kaya baka magalit. Ilang minuto na kaya ito? Baka mahaba na masyado. Ah, six minutes. Oh, ayan. Ang ganda ng dagat dito, guys. Ayan, malinaw na malinaw. Ayan, oh. Ayan. Walang alon. Ikutan natin, guys. Ay, makita niyo yung buong paligid dito. Ayan, oh.
Dado.
Ayan, oh. Hmm.
Pwede mo i-zoom yan ah.
Ayun, may ibon, may ibon, oh.
Zoom.
Ayun, oh. Ikutan natin para maganda.
Zoom mo para manami.
Ayan. Oh, diba? <laughs> Nakapamasyal din sa wakas. Ang tagal namin din nakakapamasyal. Oh. Paikot ng Rimpialas. Ikaw. Hmm. Oh, diba? Ah, kunan mo rin ako. Hmm. Yan. Sa hmm. Nakahood ako eh kasi ang lapit. <laughs> Dapat malayo. Ang init ng panahon. Makain, oh. Oo, doon may sasakyan. May maganda. May kotse. Namamasyal sila. Ayan. Eh, diba? Ayan, may barko. Ay, may ano doon. Kana, kana. Ayan, ang motor. Ang ano, hmm, ayun doon na mayroon namamangka, oh. Sa malalayo. Ayun. Ayun, oh, namamangka doon. Oh, di ba? <laughs> Tahimik. Mamayang hapon. Ang dami rito ano.
Paano naman?
Hmm. Ayan, may mga mabibiyahe ulit, oh. Oh, di ba? <laughs> Oh, may ibon. Ay, ang ganda oh. Oh, sana, sana. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ang ganda na ibon. Oh, ayan na. Kulay puti. Ayan guys. Ayan oh, mayroong bangka.
Tayo sa barko.
Ayan. Tara na, tayo ay uh,
Tayo sa barko. Tayo doon.
hmm? Ano, may mga tao dun, baka ano, bawal. <laughs>
Ah. Ang close up natin barko.
Hmm?
Close up natin.
Hindi na.
Lakad.
Ay, ganda-ganda. O, diba? <laughs> Thanks for watching, guys. Bye.
Tara.